Alright, mga suki, mga idol. Andito tayo sa may terminal, Ceres Terminal ng EDSA Kamuning at ating ipapakita yung exact location dahil nga sa maraming nagtatanong kung paano puntahan itong terminal ng ating Ceres Bus. Kung nyo po nakikita yung pinakadulo, may stoplight po dyan, yun yung pong Kamuning Street. Yan, along EDSA po tayo, Kamuning Street. Yan, yung pinakadulo. Ayan. Tapos yung nasa harapan naman natin, ito yung mismo nga terminal ng Ceres Bus. Ayun. Andyan yung Jam Liner, katabi ng Ceres Bus Terminal. Yung building na yan, yung kulay blue, yun po yung building ng GMA Network Tower, no? GMA Network, yun pinaka-landmark natin. Sa bandang harap naman, yan yung Kamias Street. Yung sa bandang kaliwa, ayun po yung Victory Liner Terminal. Ayan, at saka yung sa kanan naman ay yung JAC Liner Terminal. Ayun, nandito tayo sa EDSA. Ilalim ng flyover. Ayun, ayun. Yung direksyon na yan, papuntang Monumento po yan. Yan. Yung pinakaharap ay andyan yung ating bus at terminal. Para doon sa mga pasahero na papuntang Negros, mapa-Dumaguete o Guihulngan man o di kay Zamboanga. Diyan po yung sakayan ng Ceres Terminal Kamuning. Ayun, ayun, ayun. At para sa booking naman, no, pagdating ng terminal ay andyan po yung ating in charge, si Dispatcher Abaw. Yan, yung sa picture. Andyan kami. Siya po yung pinaka-in charge dyan. Siya pong hanapin nyo pagdating dyan sa may terminal. Kung sila po ay magpapabook papunta nga Zamboanga, Dumaguete or Guihulngan. Dyan lahat. Pati yung mga suki natin na papunta nga Batangas. Meron pong biyahe dyan, Cubao to Batangas Pier. Meron ding dadaan ng SM Lipa. Ayan. Yung unit papuntang Batangas. Ayan po mga idol, may CR po yan. Napakagandang unit po. Yung Bacolod, Dumaguete, Zamboanga. Yan po. So ito yung looban ng ating Ceres Bus Terminal sa may EDSA Kamuning. Maganda pong mga upuan dyan at napakalaki ng electric fan. Habang hinihintay yung ating unit bus kung saan yung location na puntahan natin ay maaaring manonood lang po muna ng TV. At saka safety po dyan, meron po tayong guard on duty na talagang nagsaayos at nagbabantay sa ating mga pasahero. So yun po ating terminal Ceres ng EDSA Kamuning. Thank you, thank you.